Hey, pwede ka bang masayaw?
Pasensya na, subalit hindi ako marunong sumayaw.
Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo.
Sige.
I'm learning to dance, all red in the face, while you take the lead. I fumble around as I follow your pace.
By the way, what's your name again?
Ako nga pala si Isabel Diaz. Ikaw?
Ako naman si Paolo Castellano.
Ikinagagalak kitang makilala, Paolo.
At ikinagagalak ko rin makilala ka. <laughs>
Hell, don't you see?
Teach me to dance like a child. I long for those days, prancing around, all carefree and wild. I wonder what changed. These cold feet are clumsier now that I've aged. Ba-da-ba-ba-ba-da. Teach me to dance in the rain and waltz in the storm.
May gagawin ka ba ngayong darating na Biyernes?
Wala naman.
Kita ulit tayo, may sasabihin ako sa'yo.
Ganon din ako.
Sa sayawan?
Sige.
Hintayin kita dun ah.
Maghihintay ako.
So don't let me go.
Nasaan na kaya si Paolo? Sisipot ba siya? 3 oras na akong naghihintay sa kanya. Ay, wala sanang masamang nangyari sa kanya.
Anong ginagawa mo dito?
May balita ka na ba sa kanya?
Oo. Nakita ko siya kahapon. May kasamang ibang babae. Di ba magkikita kayo nun?
Hindi maaari. Hindi niya maaaring gawin yun sa akin. Alam kong mahal ako ni Paolo.
Ayos lang yan. Ipapakasal ka din naman sa akin.
Ano?
Papa! Totoo ba? Totoo bang ipapakasal niyo ako kay Carlos?
Oo, ipapakasal na kita.
Pero bakit?
Kasi ito lang ang tanging paraan para masalba ang ating negosyo.
Batid niyo! Batid niyo may iniibig akong isang lalaki! Batid niyo yan, Papa! Pero bakit? Bakit?
Pasensya na, Isabel.
Isabel! May nabalitaan ako. Nung gabi sanang magkikita kayo ni Paolo, hindi siya sumama sa ibang babae.
Kung ito na nga ang ating huling gabi, mga natitirang sandali, di na ikukubli.
Pinatay siya ni Carlos! Ano? Hindi. Hindi. Hindi totoo yan.
Lahat-lahat sa'yo'y ibibigay.
Bawiin mo yung sinabi mo, hindi totoo yan.
Huling beses magsasabay sa himig na pag-ibig ang taglay. Bago mawalan ng saysay, hawakan ng aking kamay, higpitan ang kapit.
Bakit kailangan umabot pa sa ganito? Bakit kailangan ko pang magdusa?
Pwede ka bang lumapit? Kalimutan natin, bukas na sasapit. Dito na lang ako, dito na lang tayo. Walang manggugulo, labanan natin ang mundo.
Kung ang kapalit ng kalayaan ay ang magdudusa ako, isipin na wala ka na.
Sasandaling tila habang buhay, bawat sagaling magiging patunay.
Mas mabuting mawala na rin din ako.
Ito ay tinakda, langit ang mayakda. Ayokong kumawala sa'yo. Huling sayaw na natin to, huling halik sa'yo no, huling pagdidikit ng puso.
Mga sandaling tila habang buhay, bawat saglit magiging patunay. Ito ay tinakda, langit ang may akda. Ayokong kumawala sa'yo. Dito lang ako, dito lang tayo. Walang manggugulo na parang atin ang mundo.